Dapat protektahan ni Alden Richards si Maine Mendoza dahil sa mga paninira sa kanya. Sa dami ng kumakalat na balita tungkol sa paninira kay Maine Mendoza ay dapat protektahan ito ni Alden kahit pa hindi sila magkasama sa isang show. Ngayon kasing malayo sila sa isa't isa ay napaka-vulnerable ni Maine Mendoza sa mga chismis. Alam naman natin na si Maine Mendoza lang dati ang humaharap mag-isa kapag merong balita nakakasama sa kanilang dalawa ni Alden. Bagamat alam natin na matapang si Maine Mendoza sa simula pa lamang, ay iba na ngayon ang panahon dahil napakarami na nga ang nagkalat na basher at walang pakundangan. At isa pa dito ay hindi sila ngayon magkasama. Kaya naiintindihan ng buong AlDub Nation na marupok ngayon si Maine Mendoza dahil walang magtatanggol sa kanya. Pagkakataon naman ni Alden para protektahan si Maine Mendoza. Hindi man vocal si Alden Richards sa kanyang feelings pagdating kay Maine Mendoza. Ngunit napakatalino naman ito sa mga sagot niya. Yan ang nagpapatunay ang mga cryptic message na patungkol sa relasyon nila at totoong nararamdaman niya. Kaya dapat nga ay gumawa na ng aksyon si Alden Richards nang sa gayon ay matigil na rin ang mga pambibwisit at pangbabash kay Maine Mendoza at hindi na rin kumalat pa paninira sa kanya dahil sa bandang huli sila rin ang matatalo kung hindi nila ito lalabanan ng maaga.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!